Makita natin, na portable na makita natin. Boss, magkano ang presyo nito? one thousand eight hundred mo, may mga lalagyan to nga, may tato guys sa mga brand yung brand nyo. So mayroon tayong DeWalt. Magkano sa DeWalt? one thousand five hundred mga guys sa mga ganito ha.
one five.
So about ng mga ano. So may mga lalagyan brand yung brand nyo to mga guys ha. So may doon tayong Dixo tayo. Mga magkano ang Dixo? Ha? eight hundred Dixo natin.
eight hundred?
eight hundred.
Ano yan? Saan gamit, Tony Vlog?
Mitsubishi. So, no, good morning po sa mga... So yun boss, magkano naman tong ano po yung three tig, oh yan, sa four thousand five hundred?
four, five, three and one. Big, big, tsaka well. Oo, oh, ayan.
Yung dalawang ori, no, pwede pang welding, pa tig welding.
Oo, three and one.
Oh, three in one, oh yan.
Magkano, magkano?
four five. Ano na model?
Oh, yan ha.
<laughs> Oh, shout out po, shout out. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga ano, subscriber natin, no?
Oh, dito lang yan guys, no? Sa Carmen Planas.
Ah, dito lang. <laughs> Okay. Mga guys, so nandito naman tayo sa Carmen Planas. So update tayo sa mga mura mga itlog dito sa mga latagan dito sa Carmen Planas mga guys. Oh, shout out, shout out sa lahat. Samahan niyo ako para update sa mga itlogan dito, no? So let's go. Okay, dito tayo sa ano mga guys. So dito tayo sa area kung saan yung mga itlog natin. So kumustahin natin yung mga suki natin, mga ate kay Madam. So mga itlogan. Uh, morning po sa mga about ng itlog dito tayo. Yun, dito sa update. Ganun pa rin ang presyo natin sa mga itlog na itlog pula, no? Tapos mayroon tayo doon sa mga Pinoy, mayroon dyan, no? Yan, mga Pinoy na, good morning po. So wala na. Paubos na si ma'am. Mga kulay pula, piso. Yan, mga itlog na pula. So, dapat tayo sa mga dito, dito sa mga power tools, sa mga tools naman tayo, iba't ibang mga brands naman tayo dito. Ma dito naman tayo kay Boss John, no? Uh, shout out, good morning po kay Boss John, sa, kay Madam, nandun. Sa itong tindahan po niya mga guys, so dito lang. So dito sa mga power tools tayo. So ito makita natin, na portable na makita natin. Boss, magkano ang presyo nito? one thousand eight hundred mo, may mga lalagyan to nga, may tato guys sa mga brand yung brand nyo. So mayroon tayo, magkano sa DeWalt? one thousand five hundred mga guys sa mga ganito ha.
one five.
So about ng mga ano. So may mga lalagyan brand yung brand nyo to mga guys ha. So may doon tayong Dixo tayo. Mga magkano ang Dixo? Ha? eight hundred Dixo natin.
eight hundred?
eight hundred.
Ano yan? Saan gamit?
Pantabas ng mga plywood.
Ah, yan.
So
Japan. Original.
Ah?
Original po.
Magkano?
one six po.
one three.
Hammer na yan.
Ayun, may hammer na one three mga guys. Ayan.
Lakas niya po. May sasakyan na yan, pwede.
one K, one K.
Yan. Oh, yan sa mga boss.
Magkano sagad?
Konti lang. May, may warranty naman niya, six months eh.
Oh, sagad. So magkano, kaya sabi na may, hindi maiwasan may tawad talaga. So kung talo naman, hindi na may bibigay.
Oo, may tawad naman.
Kung yung tubo, magkano yung tubo, gusto, sampung piso. <laughs> So magkano presyo, boss?
one six.
one three. So ito na ang portable natin, gano'n para sila. Ah, malaki to ah, no?
Oo, mas malaki yan. two three.
Mas magkano to? two three. So two thousand two hundred. So negotiable.
Hampang nandito si Tony Vlog.
Oh, bagay, shout out.
Sa YouTube.
Oh, shout out po kay Madam, no? Good morning po sa mga... Dito man tayo ito mga to. Here mayroon tayong ano.
Hello, Tony Vlog.
Oh, shout out po. Good morning.
Panoorin to sa YouTube.
Oh, oh, yan dito. Magkano? Dalawang Honda. Yan, so sa mga ano, ah uh, nine hundred fifty amperes.
Ilang amperes? nine fifty. nine fifty.
So pwede na to pang pagkapala, no?
Oo, oh, bang babaran.
Mm, oh, babad na pwede kasi ano. Depende sa voltahe kasi yun eh. So, yan.
Ampere kasi binabayaran.
So yun, boss, magkano naman tong ano po yung three tig, oh, yan sa four thousand five hundred?
four five, three and one. Big, big, tsaka well. Oo, oh, ayan.
Yung dalawang ori, no, pwede pang welding, pa tig welding.
Oo, oh, three and one.
Oh, three in one, oh, yan.
Magkano, magkano? five.
four five.
Ito, Tony Vlog, magkano?
Ito to. two thousand negotiable pa.
two thousand?
Oh, portable na nine hundred fifty amperes.
two thousand, no?
Woo! Shout out po kay madam. Yan, mayroon tayo dito ng ano, ang tawag nito?
Planer.
Planer. Magkano ang presyo ito ba?
seven.
one thousand seven hundred ito mga guys. Oh, yan.
Planer.
So ito guys, magkano ito mga boss?
one two.
one thousand ito mga ang tawag nito?
Ano ba tawag dyan?
Ha? Shock. So one thousand two hundred.
Crocodile Jack.
Yan. Yan dito. Ito mayroon tayong ato guys. Ito, ito. Boss, ang kanto?
one two.
Portable na ano, pang ang tawag no?
two and one.
Vacuum?
Blower, tsaka vacuum.
Vacuum? Vacuum. Yan. one thousand two hundred ito mga guys. Yung mga about mga tools dito. Yan, kay i-promote na madam. Yan, yan. Yan, hawak mo man na magkano?
Ayun nga, ayan. two three.
Oh, two thousand two hundred. Oh, yun, no? Makita at saka The World. Yun.
Yan,
So, mayroon tayo, boss. Magkano yung sinso natin? Sinso ba yun?
Kinso.
What, five thousand, five thousand, five thousand five hundred daw, guys, mga guys.
Magkano? five thousand.
Pan-thumbnail si, pan-thumbnail si madam. Oh, tingnan, thumbnail. Yan. Pan-thumbnail. <laughs> Yan. Oh, yan dito lang sa ano kay Boss John dito sa mga about ng mga, mga ano pa rin siya, mga sapatos. Ayan. Hirap naman yan. Ano na model?
Oh, yan ha.
<laughs> Oh, shout out po, shout out. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga ano, subscriber natin, no?
Oh, dito lang yan. Pamigay ang presyo.
Okay, pamigay presyo, no? Oh, dito lang sa pwesto na nine nine four two, guys.
nine four two.
Dito lang sa ano to, sa matabi ng metro. Metro ng ano, Meralco, no?
Metro.
Oh, yan. Oh, shout out po sa lahat ng maraming salamat po, madam. Oh, yan, tapos na. Oh, salamat. Okay, salamat po.
Yun, yun, no.
Okay, salamat. Ah, boss, salamat. Okay. Okay, so yan.
Dahil sa'yo, marami kami kita everyday.
Ayun.
Oh, marami kang benta, maraming benta.
<laughs> Oh, ayan, salamat.
Ah, marami daw.
Ayun.
Umapaw sa... Yun, mga guys, so marami naman tayo rito. O yun, sa kasalamat po. So nandito tayo si ano, sa ka-vlogger natin si Oh, shout out po. Good morning. Uh, City Bike. Galing na. Baba.
Oo.
Oh, yan. So, yan. Nabas na, nabas na. Yan, mayroon naman tayong mga about mga power stores doon dito sa mga boss, mayroon tayo. Boss tayo, mayroon tayo mga about na mga so hindi naman karamihan kadalasan naman dito sa mga power tools natin mga guys. Yan, mayroon tayong mga ganun. Yan.
Gulong.
Yun, yung shaping gun ba tawag nun? Tawag.
Shipping gun.
Oo. Yan, sa mga about na mga latag dito, no? Sa mga mayroon tayo. So, mga pang hardware dito, mga pang presyuhan mga so doon dato dato. Yan, doon sa mga ano, no? Yan, dito tayo.
Ay, tubig! Ay, tubig!
Pasukin nga natin doon. Ano kayo doon? Wala doon.
Thank you, thank you.
Oh, tapos na po tayo doon sa una mga guys, yung kung anong pwede pa natin mabil doon sa mga about ng mga latag-latag dito, no? Doon tayo sa loob. So, yan. So, yung mayroon tayo rito. Ano tong trabaho to? Anong trabaho nito?
Mapanood mo na yung video natin?
Ah, mga mami. Ay, dito pala si Black Mamba.
Yun! Napanood, oh. Oh, di ba?
Si Black Mamba pala, nandito pala.
Kahapon, napanood mo na, no?
Ayan, oh.
Ganda.
Si Black Mamba.
<laughs> Ha? Alam mo ba kung ilang views natin doon?
Oh, dito pala si Black Mamba.
<laughs>
Parang kararating yung Black Mamba. Kalalatag mo lang. Oh, ito, magkano to?
Ano ba yan?
O, si Kwenta, inita ng mami.
Kwenta, mami.
Pagluto. At na.
Oo nga, no?
Yun.
Oo nga, oh, yun, oh.
O, pag ginita no, si Kwenta lang, oh. Panalong panalo na, oh.
Nyo mura.
Brand new, bongora, bagsak presyo, no?
Yun, si Black Mamba, no?
Si Black Mamba, natin ang hali si Black Mamba.
Black Mamba ng Carmen Planas.
Oh, Black Mamba, shoutout mo na sa mga friend mo.
Yeah, shoutout sa mga mandurukot dyan.
Hala ka! <laughs> Nagpapasalamat ka pa sa mga durokot, malikot ng kamay. Hi. Yan, sa mga...
Nagpasalamat pa rin siya.
So, yung mga ano natin, paling-paling magkano ang presyo niyan? one fifty, one fifty mga guys yun.
one fifty.
Yan.
Grabe, one fifty lang dito.
Mayroon tayong mga portable na welding portable mga guys. Maki Kawasaki magkano, boss? two five, ah, five hundred amperes, two five, negotiable pa, two five.
two five.
Yan mga guys.
five lang, no?
So dito lang sa mga latag din dito sa mga ano.
Yun, no? Solar yun niya, oh.
Oh, ang dami rin siya, oh. Yun, sa three, lagyan ng pinggan. fifty.
twenty pesos.
Oh, dito lang kay Black Mamba. Mga presyo pang miss, ano siya, yung mga brand new siya.
Oh. Brand new.
Tinanghali si Black Mamba.
Tinangali sila, eh, no? So, yan yung mga ilalatag nila dito, oh.
Yung meron to. Ayan. Original yung panghangin.
Mga solar light, no?
Magkano, boss? Magkano yan?
Yan, oh.
seven hundred.
Turbo, tawag.
Oh, yun.
Turbo. two fifty.
Siya chargeable. So, tingnan mo. Oh. Tawag ka, tawag ka, lawag.
Mga ano, guys, dito, oh.
Ito, original yan, seven hundred.
Yan, back. Oh, langkas oh.
Customer nila.
Oh, di ba? Oh, di, oh, Black Mamba, pinagkaguluhan, murang presyuhan.
one fifty.
one fifty. Ano yung bracket sa mga T V, no?
Bracket ng T V.
So walang T V, bracket lang. Oh, walang T V bracket.
Mga anong size ang pwede dyan sa bracket na yan, na T V?
Unti-unti, sa sunod T V naman.
Ayan. twenty-six and fifty-five.
Oh, yo.
Oo, hanggang fifty-five. Magkano, magkano ulit?
Oh, Black Mamba, yung pangilaw ng mga vlogging. Black Mamba, magkano Black Mamba?
Ito, ilaw ng vlogger. three hundred.
three hundred. Negotiable pa Black Mamba.
Hindi.
Oh, two hundred na lang.
Okay, Black two hundred.
Tandaan na lang, tandaan.
Sandaan na lang daw ba? Hindi ba logi sandaan Black Mamba?
Magkano, magkano dyan?
Lugi-lugi na talaga.
Magkano yung benta mo dyan?
Logi, logi na.
one fifty lang.
<laughs> one fifty.
one fifty.
O, one fifty bracket. Yan.
Bracket, walang bracket ang T V, no?
one fifty, utang pa.
one fifty utang pa.
Hindi hulog-hulugan?
<laughs> Pwede na hulog Black Mamba hulugan.
Hulog-hulugan, ihulog nyo lang.
<laughs> Yan dito sa bracket one fifty, no?
Yun, iulog ko lang yan. Yan, yan, yan.
Hulugan ng wallet.
Yan dito. O, ano may ano may message mo doon sa katulad na binabanggit mo?
Oo.
Mag-iingat ang mga customer natin.
Mag-ingat kayo kay Ma.
<laughs> Ano?
Mandurukot.
<laughs> Tama, tama.
Yun.
Eh, bilang paalala lang, bilang paalala, siyempre hindi natin maiwasan yung oh, ingat-ingat lang daw sa malikot sang kamay.
two fifty lang po. Meron po tayong original seven hundred.
Handheld, no? Pan. two fifty lang po yun.
Yan, yun, fifty piso. Oh, yun si ano, shout out? Toys, eh. Good morning. Oh, siyang galing po, shout out po. Kaklase. I-shout out mo ang teacher mo, mga gandang grades ha, ibibigay sa'yo. Uh, taga saan yan? Taga saan ka? Pas, yun, Pasig. Dito mga viewers natin, subscriber natin, isang bigyan natin. Ah, taga Pasig, proud Pasig, talaga. Maraming salamat ha.
Taga Pasig.
Ah, Pasig. Ikaw, nag-aral ka, mag-aral ka mabuti, sabi mo kay teacher, magandang grade ibibigay sa'yo.
Tatay, tatay.
<laughs> Ah, yun, supporter ng mga tatay, shout out po from Pasig.
Nagama po. Yan, galing ng Pasig, no? Shoutout sa inyo, mga guys, no?
Maraming salamat po.
Binigyan mo sticker.
Okay, salamat. Oh, meron na ikaw.
Bigyan ko natin.
Oh. Paano ka magkikilala? Hindi ka nang bibigay.
Oh, paano, paano tayo makilala nila, ma'am, dito, no?
Ayan, si Enos. Good morning po sa kanila, no? Anong binili na? Ikot-ikot lang muna. Nabili cellphone.
Ah, sticker natin.
Uy, nakabili siyang cellphone.
Oh, magkano, magkano, magkano?
Kanino? Sa kanya. Napakaswerte ng bata naman.
Para sa kanya.
Paganda yung grades mo, ha? Binili ng cellphone ng tatay. Napakaswerte ng bata. Ah.
Ano grades mo na? Gagraduate ng grade six. Grade six.
Oh, grade, anong grades mo?
So, shout out, ha. <laughs> Kamot. Oh, ay, shout out mo muna yung teacher mo.
<laughs> Oh, yan, shout out po. Sa maraming salamat.
<laughs> Salamat.
So, okay.
Ah, thank you, thank you po.
So, dito naman tayo. So, tapos na tayo, no? So, mayroon tayo nung pinagkaguluhan talaga doon si ano.
Siyempre, si Black Mamba.
Si, sa wala na si Black Mamba.
Si Black Mamba ng Carmen Planas, no?
Yan, doon. So, yan, dito tayo ng mga about mga tumabang, guys. So, dito tayo sa Boss Arnold.
Kay Boss Arnold.
So, uy, mayroon tang ano doon, laki, oh. So, dito update price naman natin to mga guys, yung mga anong tawag yan ba?
Thank you, thank you. Salamat.
Anong tawag?
Salamat, boss. Thank you dyan.
Anong tawag doon? Anong tawag ng malaking ano?
Ano, pan.
Pan.
Ah, industrial pan.
Yon.
Tawag ba dyan?
Industrial pan. Ano ito?
May ano yan, pa, may cord din? Ah, yung may cord.
Hindi, may ano yan eh.
Yan.
May, may remote.
So ito, magkano mga presyo ito, boss?
Ayan oh.
Anong presyo nito?
two five, bago yan.
two thousand five hundred. So, industrial fan.
Industrial fan.
two thousand five hundred. So, mayroon naman tayong pang aircon natin dito mga guys. So, ito bang aircon natin pang ano to? Ah,
Ah, studio fan.
ano to? Yung ano? May window type.
Split window type.
So, magkano? Oh, yun pala. So, magkano ang presyo nito?
four five na lang.
four five, negotiable pa siguro sa mga aircon.
eight months pa lang yan. eight months.
eight months. So, brand new o segunda mano?
eight months para sa akin. Sa akin galing brand new.
Ah, ah, so brand new siya.
Ngayon, diniskus ko na.
eight months para sa kanya ba?
Nakita mo naman sa mukha.
Oh, yan. So, mga guys, yung mga about ng mga aircon, no?
Ayan oh.
So, ayun.
five hundred seventy watts.
So, so mayroon pa yun guys.
point five lang siya.
Hindi pa lang, hindi lang yan mayroon siya. Tingnan mo. Oh. Pang wine guys, oh.
Kupita. Oo nga, ayan oh. Kahoy.
Kahoy.
Mahogani yan.
Mahogany.
Mahogany.
Solid, solid mahogani.
Ayun, so
Galing pa ng Zamboanga.
Bongga.
Zamboanga.
one point five liters.
Oh, one.
Yun oh. Magkano bintahan, Boss Arnold?
Ayan.
dos mil lang yan, dos mil.
Dos mil.
Dos mil.
one point five liters.
O, di ba?
Mahogani, solid.
Yan, solid. Mag-mahogany guys, oh. Oh.
Grabe oh.
two thousand.
two thousand lang.
two thousand lang.
Kasama yung limang yon.
Oo, kasama limang baso.
Ang galing, no? Galing paggagawa talaga. May baso pa siya.
Galing no?
So, limang piraso.
Mahogani talaga yan, mahogani.
Iyon, no? So, two thousand lang mga guys.
Hardwood lang tayo.
So, mayroon tayong mga katulad dito mga speaker na mga Bluetooth yun. Magkano naman?
O, three hundred lang.
three.
Eto. Ewan ko kung magaan o mabigat para sa'yo.
Mm, ah, solid, no?
Solid yan. Tapos tingnan mo sa likod, yung salmate.
Bawat, bawat isalto, magkano nga presyohan?
Di, dos mil lang yan kasama amplifier.
Ah, isang seat na. Dos mil, kasama na to. So, mga speaker niya, no? Ah, Sony pa, guys, oh.
two twenty siya.
two twenty.
Ito, twenty.
two twenty.
Yan, kasama na siyang, ano.
Made in.
Yan, made in, sa ba?
Ano ba?
Ayan. So, ayan, ayan, no?
Asan yung tatak?
Made in
Made in China.
Tingin ko.
Korea.
Korea. <laughs> Yan. Made in Korea.
Oh, made in Korea guys.
So, yung mga ano.
Oh.
So, mga segunda mano lang siya, mga isang set.
Isang set no? Limang ganito. Saka,
Lima, lima.
Oh, lima.
yan.
Oh, kasama na yung ano niya.
Magkano uli, Boss Arnold?
Amplifier, player.
Amplifier.
Dalawang libo lang yan.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Iyan, no.
Yan.
So, mayroon siya dito.
Kasama ang platinum, ha?
Oo nga, pero ito lang.
Ito lang.
O yan.
Ito, saka tong speaker na to.
Yung magkakulay.
Yan, dalawang libo.
Ang, pla ang platinum, dalawang daan lang, dalawang daan.
Hmm, okay, sa mga ano, dalawang daan.
Platinum, dalawang daan. Junior.
Yan dito mga guys, no, mga katulad yan, mga about mga paninda, mga sandals o sapatos, mayroon siya, mayroon dito mga ano siya. So mga ganitong radyo boss, magkano ang binta mo to?
Bopi.
Yan, seven hundred lang yan. Isang pares na yan.
seven hundred, isang pares. Yan mga seven hundred. So ito boss, magkano to?
one fifty lang yan.
one fifty yung ano, mic, no?
May speaker na, may Bluetooth headset pa.
May spare, may Bluetooth na. one fifty. Yung mga nag-ano, nag uh, kan, ano ba yung message?
Dito.
Mm. Yan sa mga guys. So, oh, maraming salamat boss ha. So about mga about sa mga so mga tools na mga diyan, mga ron sa mga ano, mga segunda mano, mga bike, so mga about ng mga bike natin yung mga guys.
Arnold, thanks dyan.
So dito dapat tayo sa unahan to mayroon. So yan.
So mayroon tayong mga ano, sandals dito, mga safety shoes, mayroon siya dito, mga jersey, may mga t-shirt natin. So mga t-shirt yan ma'am, magkano mga presyo niyan?
Long sleeve lang po, one twenty.
Long sleeve magkano? one seventy. Yan mga about ng long sleeve natin sa mga ganong look, no? So about naman, may mga tako dito, mga tako sa bilyar. Yan, mayroon sa mga tako, ba tako ba yan? Yun, sa mga about ng mga latag-latag dito mga sa mga yan. Mayroon siya dito. Yan, medyo may init na rin doon sa may ikot tayo sa kabila, no?